Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
I-check naman natin mga kapigi yung pinapagawa po namin dito at saka pinapawelding. <laughs> Dahil hanggang ngayon hindi pa rin tapos. Grabe. Wala nang, walang wala na kami, talagang sagad na sagad na dahil dito po talaga napupunta sa pagpaparenovate yung kinikita po namin sa piggery farm po namin. So ngayon, i-check po natin. Tara, samahan niyo ako. Ayan, so dito po, ito pala, meron na palang ano dito, gate oh. Dati kasi ano po to eh, sarado pa yan. Tapos ito naman, wala pa po yan dati. Ngayon, meron na. Pinalagyan na rin po namin ng harang para daanan po ng mga baboy dito papunta dito sa selling pen po namin. Yun, so ganun. Tara, pasok tayo dun sa loob. <laughs> Ayan, so ito. Wow, ang galing ah. Dire-diretso na yung mga baboy dito. Hanggang dun na. Okay. Mm. Movable naman po ito eh. Kaya pwedeng alisin. Ayun nga lang. <laughs> Daan muna tayo. Hanggang dito po yan, movable. Okay, nakalak na rin pala oh. Hanggang dito, nakalak na. Okay. Yan, so akit. Akit muna tayo. Ayun. Ah, nagawa na lahat. Nakakatuwa naman. O yan, yung net na lang ang ibababa. Ano? O dito, hanggang dito. Mm. Nadumihan na naman eh. <laughs> Sabi kasi nila pag ghost month, di ba? <laughs> Bawal magkarga. <laughs> Kaya tinatapos lang namin yung ghost month hanggang September fifteen. So ganun, sana makapagkarga na po kami dito. Madumi na naman siya, ayan. <laughs> Tapos napinturahan na rin po pala. Ayan oh, may pintura na. May mga gate na rin po yan. Okay na, naayos na. Meron na rin self feeder. O yan. Dito sa kabila, napinturahan na rin po dito.
May pinto na.
Oh, may pinto na rin. Kompleto na. Okay. Ang ilalagay na lang siguro dito yung plastic matting.
Tsaka cast iron.
Tsaka cast iron. Plastic matting para sa biik po yun ha. Yung cast iron naman dun sa dulo ng inahin. Sa may paanan niya. Ayun. So, oh, may ibon.
Huli ba?
Anong ibon to mga kapigi? Ayan, meron po kami nakuhang ibon dito sa loob ng farm po namin.
Ano?
Baka may anak na, na naghahantay sa kanya, kaya pakawalan mo na. Sige na.
Ikaw na.
Wait lang, doon na lang.
Sa labas. Kasi po, pinapaikutan tayo ng net.
Sa labas na lang siguro. Sa labas na lang siguro. Kasi napaka, napaikutan po kami ng net dito. Kaya yung nakakapasok ng mga uh, hayop o ibon, ganyan. Hindi basta-basta nakakalabas. Ayan, may net po kami dito. Oh, hawakan mo.
Kaya pakakawalan ko na lang siya.
Ayan.
Kasi baka may naghahantay na anak niya.
Ayan, may nahuli po kami. Oh, sayang naman. Baka may naghihintay sa'yo ng mga anak mo, ha? Okay, pakakawalan kita. Next time, huwag ka nang pumasok dito sa loob kasi nakalak yan, oh. Hmm, hindi ka basta-basta makakalabas. Mamaya, pag pumasok ka dito, tas kunin ka ng mga nagtatrabaho. Wala na, okay? Dali.
Tara tayo sa labas.
Doon tayo sa labas, hanap tayo ng ano. Naka-net kasi dito, eh. Next time, huwag ka nang pumasok, ha? Ha?
Buti na lang ako nakakuha.
Buti na lang ako nakakuha sa'yo. O, dito. Ay, nakalock din pala.
Doon sa labas.
Tara, dito tayo sa labas. Huwag ka nang pumasok, ha? Ha? Okay. O, dito tayo. Anong ibon kaya ito, mga kapigi, oh?
Maganda eh. May kulay green yung kulay.
Tingnan mo, oh. May kulay, kulay green. No? O, dito ka na, ha? Kasi dapat ang ibon malaya. <laughs> Hindi katulad ng mga baboy namin nakakulong. Kasi yung mga yun talagang pang ano, kain. Iba ang lahi ng mga yan, kaya nakakulong sila.
Dalawang kamay, dalawang kamay gano'n.
Dapat kasi ang ibon malaya na lumilipad, di ba? Okay, bumalik ka na sa anak mo. Bye-bye. Okay, okay, let's go na. Back to ano na tayo? <laughs> Vlog. Okay, so dito, yun din. Nalagyan na rin ng harang. May pintuan na rin yung C R. Ready to use. Okay. So dito, konting linis na lang po kasi may mga natitira pang gamit. Okay, dito tayo sa loob. Hmm. O, dito naman sa ano po namin, sa mga piglets, o, dito po namin ilalagay. Naka-elevate yung mga ano po namin, kulungan para sa piglet. O, may pintura na rin po yan. Tapos itong ano nila, itong feeder. Okay na din. Kompleto na.
Meron na rin pong plastic matting. Kompleto na. Mga five hundred na biik pwede pong maglaman dito. So dito naman po tayo sa ano, farrowing pen. Yung farrowing pen namin, okay na rin pala oh. Cast iron na lang po yung kulang. Kasi mahal po yung cast iron. Kaya hindi pa kami makabili-bili. O, dito, lahat po yan, wala pong cast iron. Mm. Tapos mayroon na rin sa off-feeder. Meron na rin pintuan. Okay, ready na. Okay, go, let's go. Ayan po pala yung tatlong ano namin, no, lagayan ng tubig. Yan yung pinaka-drum po namin. Para hindi sila maubusan ng tubig. Kung sakaling ano, <laughs> kung sakaling wala nang mahigop, di ba? O, yan. O, tara, dito tayo. O, gumawa na rin pala ng daan dito eh. Papunta sa fattening pen. O, dito na tayo dumaan. Mm. Kompleto na rin po yan. Hindi naman nawala yung mga pintuan dito. Yan. So, feeder. Okay, may pintura na rin po na lahat ng silver. Oh, ito yung ginamit ng mga pintura, hindi pa pala nila naaalis. Okay. Ah, halos kompleto na lahat. Okay. Dito naman sa gestating area, okay. Maayos na rin. Dito naman sa gestating area, okay, kompleto na rin ang mga pintuan. Naayos na lahat po yan hanggang doon. Maayos na. Oh, dito na tayo. Dito tayo sa ano. Oh, dito mo pwedeng ilagay yung mga bulog, oh, or mga boar. Apat. Dito muna sila tumambay. Maglagay sila ng duyan nila. Pwede. Ang purpose naman po nito, lagayan ng dami saw. Yun mga kapigi, baka magbenta na rin po kami ng similya. Yan. So kasi si C P A Doc, mag-aaral po siya sa Batangas sa I T C P H, International Training Center on Pig Husbandry po yun ha. One week po siya mag-i-stay sa Batangas, ayan, para matutunan niya lahat kung paano kumuha ng uh, similya, di ba? So kailangan kasi actual po nilang gagawin yon. So ituturo po nila lahat yon. Nakakatuwa lang kasi, alam mo yon, yung knowledge po namin sa pag-aalaga ng baboy, habang tumatagal, nadadagdagan po yung kaalaman namin. So, ganun lang po yun mga kapigi, para naman kasi hindi na po kayang sampahan ng mga barako po namin dito pag sabay-sabay na naglandi yung mga inahin namin. Kaya kailangan yung iba, um, pwede kaming mag-A I or artificial insemination para hindi po namin mapalampas yung paglalandi nila. Kasi hindi po talaga nila kakayanin yun eh, kung sa dami na ng mga inahin namin, di ba?
Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!